Ladies, alam nyo ba na may mga pananalita kayo na ninanais ng mga kalalakihan na marinig mula sa inyo? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga words na gustong-gustong marinig ng lalaki sa kanyang minamahal na babae. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating aalamin. At number 1, eto yung ang gwapo mo. Wow! Alam mo, ang mga lalaki, gustong-gusto nila na pinupuri mo yung kanilang itsura. Lalong-lalo na at ikaw ang kanyang partner o karelasyon. Alam mo, wala na kasing ibang magsasabi sa kanya maliban sa iyo. Kasi kadalasan kapag sinasabi yan sa labas ng ibang tao, maaring yan ay biro lang or maaring yan ay sinasabi lang ng iba para meron lang silang gustong makamit sa kanya. Pero kapag galing yan sa iyo mismo, sobrang matutuwa ang lalaki. At yan ang isa sa gustong-gusto niyang marinig mula sa iyo, na napapansin mo rin ang kanyang itsura, ang kanyang kagwapuhan. Kaya nga kayo naging magpartner, di po ba? Maliban sa ibang mga karakter, katangian na nakita niya sa iyo or nakita mo sa kanya, siyempre yan talaga ang naging instrumento kaya naging kayo. Yung physical na itsura ninyo at isa yan yung kanyang itsura, yung kanyang kagwapuhan. Number 1. Number 2, ito yung ang galing mo talaga. Yung mga ganyang pagpupuri pa rin ay dapat mong sinasabi sa mga nagagawa, na-accomplish ng lalaki, okay? Yung mga ganyang simpleng mga pagpuri sa loob-loob ng partner mong lalaki ay sobrang natutuwa siya. Nararamdaman niya na mayroon kang pakialam sa kanya. Nararamdaman niya na na-appreciate mo ang kanyang mga ginagawa, okay? Huwag mong ipagkait na purihin yung mga magaganda niyang ginagawa. O, di ba? Lalong-lalo na kapag related sa kanyang trabaho or sa mga ginagawa niya para kayo ay mabuhay, makasurvive sa araw-araw, di po ba? Kasi lahat naman ng ginagawa niya ay para talaga sa iyo, sa iyong pamilya, at kung anuman yung relasyon na iyong binuo. Lahat-lahat yan ay ginagawa niya para sa inyong dalawa. Okay? Yung kagalingan niya, yung mga nalalaman niya, yung mga skills niya, dapat mong binibigyang puri. Okay? So, ayan po, ang number 2.
Number 3, ito yung, wow, ang lakas mo. So, alam mo, ang lalaki talaga ginawa physically na malakas. Okay? Iba ang physique, iba ang lakas ng lalaki physically kumpara sa babae. So, sa usaping mga ginagawa, mga trabaho, may mga gawain na related sa physical activity, doon mo makikita ang lakas ng pangangatawan ng iyong kapareha. At syempre, huwag mong ipagkait na purihin yung kanyang kalakasan, okay? Mas nafi-feed mo ang ego ng lalaki kapag napupuri mo yung kanyang lakas, okay? Lalong-lalo na kapag ang usapan ay tungkol sa ganon, di ba? Kapag pinuri mo na siya ay talagang ang lakas, ang tibay, tumatagal. Wow! Talagang music sa kanyang pandinig ang mga ganyang papuri sa kanya. Oh, ramdam na ramdam niya na lalaking lalaki siya, machong macho siya, kayang-kaya niyang ibigay kung ano man yung pangangailangan mo pagdating sa kalakasan ng kanyang pangangatawan. Okay? So, ayan po ang number 3. Number 4, ito yung ang laki. Oh, ano ba ang malaki? Siyempre, yung katawan niya, di pa ba? Ang mga lalaki talaga, talagang gustong-gusto nila na sila ay fit, na sila ay healthy, ay sila ay matigas, na sila ay malaki, di ba? So, lahat-lahat ng physical na aspeto, gustong-gusto ng lalaki na siya ay nangingibabaw, okay? Pagdating sa kalakihan ng kanyang mga muscle, oh, di ba? Kaya, di ba, maraming mga kalalakihan ang pumupunta sa gym para talagang magpalakas, magpalaki ng katawan. Oh. At syempre, kapag pinuri mo na siya ay malaki, kapag kayo ay nasa isang masayang pagsalo-salo, siguradong tuwang-tuwa ang partner mong lalaki kasi naa-appreciate mo ang kaniyang pagkalalaki, ang kaniyang pagkamacho, na siya nga ay tunay na dakila at malaki. Di po ba? So, sabihin mo kapag nakikita mo na yung partner mo ay sadyang malaki, malakas ang pangangatawan. Di po ba? Number 4. Number 5, ito yung thank you. So, ito yung simpleng pasasalamat. Siyempre, ang mga lalaki, ginagawa ang lahat-lahat ng kakayahan niya para maibigay, mai-provide ang mga pangangailangan mo at pangangailangan ninyong dalawa. Okay? So, yung simpleng pasasalamat mo sa kanya, Sobrang happy ang lalaki kasi alam niya na naa-appreciate mo ang kanyang mga ginagawa, ang kanyang paghihirap, mga sakripisyo niya para sa inyong dalawa. Mas nai-inspire pa yan para gawin yung mga araw-araw niyang ginagawa, okay? Mas nagiging inspirado yan, mas nagiging masipag pa siya, okay? So ayan po ang number 5. Number 6, ito yung believe ako sa'yo. Yung mga ganyang pananalita, parang bihira na marinig ng lalaki yan. Lalong-lalo na at galing mismo sa iyo na ipinapakita mo na meron kang believe sa kanya. Kapag ganyan, ipinapakita mo na nagtitiwala ka sa kanya, na yung mga ginagawa niya ay talagang thumbs up. Okay? Kaya yung mga ganyang pananalita, sobrang nakakatuwa yan sa pandinig ng lalaki. It is a form of appreciation sa kanyang mga ginagawa. Okay? So, ayan po, ang number 6. Number 7, ito yung proud ako sa'yo. Siyempre, yung mga ganyang pananalita na ipinagmamalaki mo siya. Proud na proud ka sa kanya. Kapag ganyan lahat ang mga pananalita ng babae sa lalaki, siguradong yan ay magiging inspiradong inspirado lagi sa kanyang mga ginagawa. Kung ano man yung sipag niya, siguradong dodoblehin pa yan. Kasi dyan pa lang sa mga sinabi mo na proud ka sa kanya, sobrang nakakadurog yun ng puso, ng pakiramdam. Okay? Maaring mapapaiyak pa yan sa tuwa. Luluha yan, di ba? Kasi alam niya na sinasabi mo yun at alam niyang galing sa puso mo yun, okay? Nakaka-inlove lalo ang mga ganyang pananalita. Number 7. Number 8. Ito yung mahal kita. Yan talaga yung ultimate na salita na ang sarap-sarap pakinggan. Kahit paulit-ulit niyan, hinding-hindi magsasawa, di ba? Kaya kahit kayo ay matagal na nagsasama, huwag mong kalimutan maglambing. Huwag mong kalimutan maging sweet. Yung mga words na yan, sabihin mo sa kanya. Alam mo ang lalaki, mahina sa ganyan. Kapag sinasabihan mo ng ganyan, nananahimik lang yan. Pero sa loob-loob nun ay talagang ang saya-saya ng kanyang nararamdaman. Mas mai-inlove pa yan sa mga ganyang sinasabi mo sa kanya. Okay? Mas titibay ang inyong relasyon kapag sinasabi mo ang mga salitang yan sa partner mong lalaki. So, huwag mong ipagkait yung mga ganyang mga pananalita. Okay? Number 8. So, ayan po ang mga pananalita, words na gustong-gustong marinig ng lalaki mula sa babae. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.